So mga guys, uh, reaction video muna tayo dito sa tatlo. Ayan, nagsimula na. Sasalin sila ng uh, juice yata to. Sasalin sila. Uh, si Uncle muna, si Uncle. Si Uncle muna sasalin. Aba, malupit. Mas malupit pala to si Uncle. Yan, mas malupit si Uncle. Meron ng imbudo, pero mas malupit talaga. Nakita nyo? Nakita nyo guys. Ayan, sasalin. Ay talaga, wala talaga masabi dito sa utak nila. Malulupit talaga, mag, uh, tutulis talaga yung mga utak nila, mga loads. Ayan. Kita mo. Oh, tingnan mo. Ayun, tingnan nyo itong mga loads. Itong isa, si Bunso. Ayun, naglagay na ng buti sa ilalim ng lamesa. May butas, siguro dyan papasok yung uh, juice. Diyan sasalin yung juice. Abay, napakalupit. Sige, salahin mo, salahin mo. Salahin mo, oh. Pagaling talaga. Ang galing talaga nila. Wala talagang masabi dito sa kanila. Ito si Uncle ulit. Si Uncle ulit, babanat. Babanat ulit si Uncle. Ay, linagay ulit yung video ng pataob. Ay, malupit talaga to si Uncle. Nice idol. Ah, ayan, galing talaga. Yan ang pina kayo na pinakamalupit sa lahat. Ah, ngayon, may naisip si Bunso. Ay, Bunso. Ay, naisip si Bunso. Ah, Bunso. Sasalin na ni Uncle. Ayan. Sa bunganga mismo. Tapos, ay, ipapasok sa buti. Ayun na nga, pinasok sa buti. Nagalit si Tito, nagalit si Tito. Si Tito ang babanat. <laughs> Si Tito babanat naman. Mas malupit siguro to si Tito. Babanat si Tito, mas malupit to kaysa kay la, ah, la. Ang gagawin ni Tito. Ayan, binuhos yung juice dun sa foam. Oh, binuhos yung juice sa foam. Ayun, nadali nyo. Nadali, magaling. Oh, so, tapos na. Tapos na, inom na sila, inom na. Ah, yun, yun lang. Ay, pa, napakalupit talaga. Napakalupit na yung Bunso. Naku po, Bunso. Malupit talaga si Bunso. Ah, si Tiyo naman, Tiyo. Ito ang malupit. Yun. Pakagaling talaga nila eh. Kakatalino talaga. Utak, tataba talaga ng utak nila. Ito, si Insan. Insan, naku po ay. Galing talaga ni Insan. <laughs> Yun na tapos ang ating video mga lods. <laughs>